Saan ba siya? Ang kaya Nancy, di ba? Manolo
Lying in na lang. Lying in na lang lagay natin.
Tanga, hihingian tayo ng ano niyan. Lagay mo na lang sa bahay. Kasi alam bakit hihingian tayo niya ng perma ni Nancy.
Ano lagay natin? Bahay na lang.
Bahay lang. Lagay mo bahay lang. Bahay lang tayo. Ngayon pag tinanong ko saan na, nasaan na yung nagpaanak, sabihin natin, matagal na po wala dun. Hindi ko na po namin alam kung nasaan na nagpaanak. Kasi hihingian yung perma ni Nancy. Petsa ng kapanganakan, October 22, 2019. Ayan. Alam mo, pangit yung
Pirma mo man. Buong pangalan mo muna. Tapos sa taas yung pirma mo.
Mamili kaso man.
Petsa.
Ano ba ngayon?
Ano? May. May 19 na. Hindi ko alam kung May 19 yan. Tignan mo muna sa cellphone mo.
May 19. Oh. Ano pa?
25.
2025 na. Okay na yan. Okay na yan.